Isang magandang, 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 magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. At sa lahat ng mga Pilipino sa anumang panig ng mundo, mapagpalang araw po sa inyo. It's a terrific Monday morning, Barangay Radyo Uno. Isang panibagong linggo na naman ang ating binubuksan para muli tayong magsama-sama sa isang pagbabayanihan para isulong ang galing, turismo at produkto ng lahing Pilipino. Ito pa rin ang mas pinalakas at mas pinalawak nating Pro Pinoy. Higit sa programa, ito ay isang adbokasiya. Dito pa rin yan sa inyong pinagkakatiwalaang Radyo Uno, hatid ay dekalidad na serbisyo publiko sa sambayanang Pilipino. Ako po si Joana Luna, ang inyong kabalitaan sa mga pinakabagong pwede ninyong pagkakitaan. Kasama ang tinitingala sa mundo ng pamumuhunan, kaya naman ang kanyang karanasan at nalalaman ay kanyang ibinabahagi sa hanay ng mga namumuhunang Pinoy para sila'y mapalakas ng makatulong sa pagbibigay ng marami pang trabaho sa ating kababayan. The Pride of Radyo Uno, ang The Asenso sa Negosyo Authority, ang nag-iisang Cong Butch Pichay.
Good morning. Good morning, ma'am.
Doc? <laughs> Good morning, Kong.
Ah, mukhang, mukhang teacher kasi ngayon si ano eh. Si Joanna.
Teacher.
Mukhang teacher.
<laughs>
Kayo sabi mukhang doktor.
Mm.
Hindi, mukhang teacher.
Ah, teacher.
Ah, good morning, ma'am.
Good morning, Kong.
How are you today?
Better than the others.
Ah, ma'am nga, ma'am.
Ma'am.
<laughs> Sa ating mga viewers all over the world, again, good morning, good afternoon, and good evening. Kasama na yung ating mga kababayan dito sa Pilipinas.
Yes, Kong.
Ah.
So bago yan, dahil ngayon ay Earth Day, isang naiibang makalikasang negosyo ang ating titignan kung saan sila ay gumagawa ng eco-friendly packaging material mula sa pandan. Nagsimula lang sa one hundred pesos na puhunan noong twenty twenty. Subalit ngayon, isa na sa mga nagpapatatag at nagpapakilala sa kainaman ng pandan. Makakasama natin via Zoom ang C E O ng Pandan Industry, Miss Nicole Justine Ansay. Good morning po at welcome po sa Pro Pinoy.
Hi, Nicole.
Hey, good morning po.
Hello.
Ang batang-bata si Nicole, ano?
Bata pa. Mm-mm.
Oh,
Ma'am, ilang taon na po tayo?
twenty-one po.
oh, oh, pero hindi mukhang teacher eh.
Wow, C E O na kong. <laughs> Wow, twenty-one. So, pa- anong age po kayo nag-start magnegosyo?
Um, bali sa negosyo po, nag-start po ako nung eighteen po ako.
Oh, eighty.
Wow, two years ago.
Then yun pong sa, um, sa Pandan is, bale, nineteen years old po ako nung nag-start po akong pumasok sa ano po, industry ng Pandan.
Mm-hmm.
Pandan.
Pandan.
Okay, so uh, saang area ho ba kayo at uh, marami bang pandan sa area mo?
Sa Cavinti, Laguna po, sir. Um, yes po, madami po.
Wow, napakagandang lugar ng Cavinti.
Cavinti.
Di ba malamig dyan?
Opo, sir.
Uh, pang singlamig ng Tagaytay, mas malamig pa kaysa Tagaytay.
Ay, mas malamig po sa Tagaytay kasi po ngayon ang init din po ng panahon dito.
Mainit din dyan.
Opo.
Pero mahangin.
Pero na, hindi sing init ng uh, init dito sa
Opo,
Oo.
Maynila. Oo.
opo. Mas mainit po dyan. <laughs>
Oo nga eh. So, okay. Um, uh, so, ano-ano mga produkto natin?
Mga produkto ko.
Um, bale, sir, gumagawa po kami ng mga bags like this po. It is our five by five by five po na bag, bayong.
Okay.
Then ito po yung four eight five namin, bag din po siya. And of course, our tampipi.
Uh, ano namang material noon?
Pandan lahat.
Pandan po lahat po, sir.
Pa- pandan lahat. Alam mo, nung araw, uh, pag mamamalengke kami ng mama ko sa Surigao, Surigao City, yung bayong
Yes po.
Bayong.
na dala-dala namin, pandan eh.
Ay, opo.
Oh, at least nare-recycle yon.
Opo, yun nga po yun, sir.
Hindi tinatapon, kagaya, hindi kagaya ngayon yung plastic, tatapon na nagpupulyot ng uh, mundo, ng mundo.
Plastic. Il- ilog ng mundo. <laughs>
Oo, pero yung pandan, pagdating mo ng bahay, pwede mong hugasan yan, pwede mo magamit ulit sa sunod na pamamalengke.
Dito.
Mm-mm.
Yes, tama po, sir. Then ito po, meron din po kami ditong mga boxes po. Made of pandan din po siya. Ito po siya.
Ayan.
Ito po yung tinatawag namin na tampipi po. Base and cover po siya.
Magkano naman yan?
Tampipi.
Ito po, nagkakahalaga po siya ng thirty-five sa market po.
thirty-five. Yung uh, bayong, magkano?
Yes.
Bayong yung malaki.
Yung, this one po is nagkakahalaga po siya ng twenty-five pesos.
Aha.
Okay.
Yung isa po,
Then ito po is twenty pesos po siya sa market.
Yung ma- mas malaki, twenty pesos.
twenty pesos.
Dapat gumawa ka rin ng bayong uh, pang, uh, pang
Malaki.
Ay, opo sir, meron din po kami dito.
supermarket.
Meron daw ako.
<laughs>
Uh,
<laughs>
Ito po siya, wait lang po.
magkano naman yan?
Sa bayong po is, nagko-cost po siya um, around forty to forty-five pesos po. Ito po, sir.
Wow.
Oh, yan, yan.
Ang ganda.
Oh.
Parang,
Uh, forty to forty-five pesos.
Yes.
Isipin mo naman, no? Uh, kung i-recycle, well, uh, reusable yan, reusable. Eh, kung plastic, magkano sinacharge sa iyo? Minsan, i-charge ka ng plastic, eh.
mm-mm.
Yes
Uh, mga ten
Do,
po, tama
pesos siguro.
oh, dose kong.
Oh, tapos itatapon mo lang.
Yeah.
Yan, talagang reusable yan.
po. Reusable.
Mm-mm. Ay, yung, may mas malaki pa po ba doon sa forty to fifty pesos?
Um, opo, ma'am. Madami pa pong mas ano. Pero as of now po, ito po yung pinakamalaki namin na on hand po. It is the five twelve twelve po.
Ah. Mm.
Kita mo?
Ito po talaga yung kadalasang ginagamit sa ano pamamalengke po.
Twelve. Parang ganda nga pampasok niyan eh. <laughs> Kapag,
Opo, pwede din po.
Mm-hmm.
oo, kasi
<laughs>
Uh,
parang fashion ano, statement.
Opo.
Oh, go local, support local.
gumagawa ba kayo ng mga fas- uh, mga fa- fashionable na mga bayong?
Um, opo, pero hindi pa po ganun kadami yung design, sir. Bale, as of now po is inaaral pa po namin yung mga iba't ibang design po.
Mhm.
Uh,
Anong market mo dyan, ma'am, Justine?
Um, sa Facebook lang po talaga kami, ma'am, nag-ano eh.
Nagbebenta.
Sa Facebook po talaga, opo, yes po.
Alam mo, pag narinig ko yung
Bali kami po yung nagsusupply nationwide po ng iba't ng ano po pandan ano materials, pandan products.
Ah, magaganda.
uh, magaganda nga eh.
<laughs>
Y- yung pandan ba, um, it grows wild in Cavite or nagtatanim kayo?
Um, eh, bali po ang ang dami na po kasi dito sa amin, sir, eh parang um kasi po la- ano pa since nung mga sa mga panahon pa po ng lolo't lola namin is meron na po talagang pandan at yan po talaga yung kabuhayan po ng mga taga dito po sa amin.
Mm-hmm.
Kaya
Alam mo, pag,
Tumutubo.
ang dami pong supply ng pandan.
alam mo, napakaganda ng Cavite. Pag na-develop yan, that will become a tourist destination.
Yes, tama.
Kasi andyan yung Lake uh, Caliraya, no?
Caliraya.
Yes po, tama
Uh, lake, uh, it's an artificial lake. Yung Caliraya kasi nilagyan ng dam uh, para ma-harness yung electricity.
Mm-hmm.
So, it's an artificial lake. Napakaganda ng lake na yan.
po.
Mm-hmm. So, yung mga umo-order po sa inyo sa Facebook, gaano po ba karami? Bulto-bulto po ba?
Um, opo. Bali po yung iba po is minsan po one hundred to two hundred pes- pieces, ganun po. Then mer nag, nag-aano din po kami, nag-a-accept din naman po kami ng mga kontian lang like ano, twenty pieces, it's okay po.
Ah.
Wala naman po minimum, yes po.
So, so may mga resellers na kayo.
Mm-mm.
Um, yes po sir, madami na po sa iba't ibang lugar po.
Oo, ang gaganda ng design.
Tapos sila na lang, opo, sila na po yung nagdi-distribute dun po mismo sa area nila.
Ah, so ilan na ang trabahante natin ngayon?
Mm-mm. Gumagawa.
Ang bali po, as of now po, meron po kaming seven weavers.
Oh.
Yun po, sir.
Wow!
Wow, galing!
So young and yet so good. Di ba?
Yes, the age of twenty-one.
Um, so, <laughs> ang, ang sunod na isipin mo ngayon kung paano ka gumawa ng mga high fashion bag
Yes po.
Oo.
uh, para medyo tataas yung uh, presyo.
Mga classy bags.
Preso.
So, high fashion bag and then, uh, alam mo kung mag-aaral ka ng ano, yung um, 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 bag making um, na leather product,
Opo.
Leather.
Ah, yes.
pwede mong uh, i-combine yung bayong at saka leather. You'll have you'll come up with a very fashionable bag na pwede mong ibenta ng limang libo, sampung libo.
Yeah.
Mm-mm.
So, uh, ipapakolaborate kita kay
Ano po siguro, sir?
Ba yun?
Mister M. The Mister M is one
Mm-mm.
Opo, sige, sir.
of the best bag maker in the country. In fact, um, I think in Asia kasi uh, minsan ini-invite siya ng Indonesia, Malaysia, uh, para magturo sa kanila kung paano gumawa ng bag.
Ge- Oo. Mm-mm. Leather bags.
Opo, sige, sir.
I, I think, uh, Justine, uh, I think you should uh, try that para naman maitaas mo yung quality ng produkto mo and uh, you can command a good price.
<laughs> So,
Mm.
opo, sir. Thank you po for that suggestion.
Oo. So yung mga karaniwang kumukuha sa'yo, may mga tindahan na, may mga pwesto na, o talagang online din yung benta nila?
Yes po, meron po silang mga um, physical store. Kaya po mas maganda since sila po talaga mismo yung nakakapag-distribute na po dun po sa area nila. Tapos napupuntahan na po sila dun ng mga um, ano clients nila.
Yung pong mga resellers.
Mhm. Oo. Pwede kang ma- manawagan o tang- natangkilikin ng mga resellers itong produkto mo.
Um, hello, um, good, um, good morning everyone. So sa mga gusto pong mag, um, avail po ng product, product namin, um, you can visit po our Facebook page, um, The Pandan Industry po. And ayun po, pwede po kayo dong mag-message or call lang po.
Mhm.
And ano, gusto ko din pong i-take tong opportunity na to para magpasalamat po dun po sa mga um, tao pong nagso-support sa um, eco-friendly packaging po, and dun po, especially po dito po sa um, product po namin. Thank you very much po.
Ah, ano-ano ang mga government agency ang mga sumusuporta sa iyo?
Um, sa government agency po ay wala po, sir. Kasi po para mga private ano po yun eh.
I, I think you should um, you should try uh, to approach uh, uh, D O S T or uh, D T I. Uh, maraming maitutulong din naman sila.
Po, sir.
Uh, para na sa ganun, like for example, yung promotion, yung mga design, D T I yan.
Mm.
Uh, design of your products, uh, branding, um, and then uh, ang D O S T naman, kung may kailangan kang mga machine, uh, like for example, sewing machine in the future, kung gusto mong i-combine yan with leather
Ah, yes po.
Leather.
products, uh, di ba?
Mm.
For the improvement, yes po.
Uh, so, eh, eh, ano mo sila, uh, I'm sure tutulong din naman.
Oo. Mm. Kayo ba bago kayo mag ay kumuha ng mga panda, nagtatanim din kayo?
Um, hindi po, ma'am.
Ah.
Bale, ang dami na po kasi dito po sa amin eh. Parang hindi naman po kami kinakapos po sa supply.
Ah.
Wild yan, wild.
Opo.
Mhm.
Uh, wild uh, at saka talagang uh, siguro, um,
Mabilis dumami.
Opo, mabilis po siyang dumami.
mm, at hindi nila kayang uh, ubusin.
<laughs>
Unless, of course, lalakas yung demand, that's another story.
Oo. Oo, maraming gawa pag maraming gawa.
Yes po.
Oo. Ayan, once again po, yung mga mamimili naman, ipakilala niyo po sa kanila yung inyong produkto.
Um, ito po, bale, this, um, ito po yung mga um, products po namin. So, sa mga mamimili po, lalo na po dun sa may mga um, business po, small businesses po, kagaya po namin, yun pong mga product nyo is pwede po itong um, maging fit po siya para sa packaging po ng mga products nyo.
Oo, tama.
Uh, actually, magandang ano yan, uh, gift packaging.
Mm.
Tapos lagyan lang ng magandang ribbon,
Ah, yes po.
Ribbon.
uh, yan, uh, medyo class na ang dating. Di ba?
Mm.
Yes po. Saka po sa mga souvenirs po for mga wedding occasion, birthdays, okay na okay.
Yun, uh, talagang maganda kung yun ang gagamitin.
Oo.
At least siguradong sigurado tayo tatak Pinoy.
Yes po.
Mm. Ayan. Thank you, Miss Justine.
Thank you po, ma'am.
Thank you po. Ayan. Maraming maraming salamat, Miss Justine.
Ito na ang ating panahon, Pro Pinoy.